Magandang araw mga ka-repair. May gagawin naman tayo ngayon dito. TV yung may likod. Ito pa yung ginagamit dito sa amin. Yan mga ka-repair, ito yung munting shop ko dito. Maliit lang. Bali gawa lang sa kawayan yung shop natin kasi wala pa tayong pambili ng mga gamit para maayos to. Ito mga paps yung ginagawa natin dito ngayon. Bali yung motherboard nito, ililipat natin dun sa kabilang TV kasi black and white yung labas ng TV na to. Kaya ililipat natin yung motherboard dun. Marami pa nagpapagawa sa atin ito mga ka-repair, mga ganitong TV, mga CRT. Kasi dito sa amin probinsya, hindi pa kayang bumili ng mga flat screen. Yung mga mayaman lang yung nakabili ng flat screen. Karamihan yung ang binibili nila na TV ganito lang kasi matibay at hindi basta-basta mabasag. Bali, lilipat natin yung laman kasi sira yung picture tube nito. Malabnaw na yung kulay niya. Hindi na maano yung kulay niya. Hindi na maganda yung kulay niya.
Ito pa mga ka-repair yung ginagamit sa mga ano, mga video ko yan dito kasi maraming bits dito sa amin. Karamihan ang ginagamit dito yung may likod pa na TV, yung nilalagay nila sa ano, video yan. Bali ililipat lang natin yung motherboard doon sa kabila, na sa isang TV. Dito natin ililipat kasi yung isa na yun, yung isang TV na yun, bali 14 inches lang, ito 17, bali malaki na to. Kasi yung board na to, universal board naman to, pwede naman malagay kahit sa 21 inches. Ito yung lilipat natin dito sa TV na to. Ito yung motherboard na to. Bali ito mga ka-repair, tatanggalin ko lang yung CRT socket niya. Ito yung CRT socket niya. Kasi palitan natin ng malaki. Malaki na kasi yung picture tube na to. Kaya papalitan lang natin ng CRT. Hahanap muna tayo ng CRT na malaki para malipat natin dito. Maliit kasi ito eh. Pang 14 inches lang to. Yan oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pin lang to.
So ito na mga ka-repair, may nahanap na tayo. Ito yung magkatugma doon. Bali ito, tatanggalin natin to, lilipat natin to kasi ito yung magkatugma dito sa picture tube na to. Malaki kasi yung ano niya, CRT socket. Kasi yung picture tube na to galing sa computer na mga luma. Ginagawa na lang nila. Ginagawa nila na TV yung galing ibang lugar, yung mga luma na computer. Ito yung ginagawa nilang TV para maano pa rin, mapanooran pa rin. Itong ginagawa nila. Computer ito mga ka-repair. Bali picture tube ng computer. Mapakinabangan pa rin sa ibang lugar yung mga lumang computer kasi ginagawa na nila ng case para maging TV na naman. Kalain mo, yung mga lumang computer, ginagawa na nila ng case para magamit pa rin kaysa itapon na nila. Bali, tatanggalin natin itong mga paps para ililipat natin to. Para lang to sa mga baguhan na teknisyan na gustong maging teknisyan na. Para malaman nyo kasi marami pang ganitong CRT TV nga hanggang ngayon. Hindi pa nawawala. Yan, ito yung ginagawa natin pag wala tayong servisan, wala tayong isi-set up na sound. Pag may nagpa-repair, nagre-repair tayo. Nagre-repair din tayo ng mga video kihan mga paps. Nagwa-wiring din tayo ng mga keyboard ng video kihan. I-upload ko na lang yan sa susunod ko na mga videos pag may nagpagawa. Kung paano mag-wiring ng keyboard ng video kihan.
Kabit muna natin mga paps yung ano, mga wire. Iba-iba yung nire-repair natin dito mga paps. Minsan amplifier, minsan TV, minsan nagsisit up tayo ng mini sound. Gumagawa rin tayo ng box ng speaker. Nagre-repair din tayo ng videokehan. Nagwa-wiring din tayo ng videokehan. So, ito na mga paps na nabuo ko na. Iti-testing na lang natin sa mga baguhan dyan. Panoorin nyo to para may malaman naman kayo kung paano gumawa ng TV. Mag-assemble ng TV. I-testing muna natin.
Dapat pag nagtesting kayo, yung focus ng flyback nito, ito halimbawa flyback to, bawasan nyo muna. Saka kayo na lang adjustin. Dapat naka ano yan, patay yung ano dito, yung flyback muna, saka kayo na lang adjustin. Saksak natin. Yan, naka power on na siya. Naka red lights na. Saksak natin ulit. Kasi may naputol kanina, hinina ko lang. Yan, oh, power on na.
So ito na mga paps, lumabas na. I-adjust na natin na okay na siya. So mga ka-repair, okay na. Ito, lagyan na lang natin ng video. Ayan, lumabas na. Yan, ito lang mga ka-repair. Yung ito 17 inches ito. Yung pagkukunan natin ng motherboard, bali 14 inches lang siya. Nilipat ko dito yung motherboard. Kasi sira yung motherboard noon eh. Ayan na, yung picture tube niya. Malabnaw na yung kulay doon. Ito maganda na yung kulay oh. Makikita nyo. Ayan. Kasi yung motherboard nito, universal, bali China board na siya. Pwede malagay sa 21 inches, 14 inches, or 17 inches, 19 inches. Pwede siya malagay kahit sa anong, basta may likod lang na TV. Halimbawa, sira na yung TV mo, hindi na magawa yung ganitong TV. Pabilhan mo lang ng motherboard na universal para magawa pa rin at mapanooran nyo pa rin. Yan lang ang pinapagawa ko sa mga customer ko eh. Pinapabibilhan ko na lang ng motherboard. So yun ang mga paps. Sana may matutunan kayo sa panonood sa aking ginagawa. Sa susunod na video, mayroon naman tayong i-upload. Maraming salamat sa panonood nyo.